Hindi ka ba nalulungkot na magkahiwalay kayo ng kapatid mo?
Ay, naku, mabuti nga naghiwalay kami, no?
Oh, ano yan?
Baka sabunutan ko yan.
Meron ba kayong hindi pagkakaintindihan?
Ay, bading din yan eh.
To- Totoo ba yung sinasabi niyang bading ka raw?
Naku, wag nga siyang ano, hindi pa siya sikat, malaki na ulo niya.
Ngayon, ano, anong masasabi mo doon sa sinabi niyang hindi ka pasikat, malaki na raw yung <laughs> ulo mo?
Ay, naku, tingnan mo nga yung tubig ko, tubig kanal. At saka hindi ulo yan, headdress yan.
Headdress pala yan.
Oo nga naman.
Ayan. Gaano katagal mo gina gaano katagal mo ginawa yan?
Ay, isang gabi lang.
Ikaw ba may paborito kang kanta?
Meron siyempre.
Ano?
Mga kanta ni Regine. Woo!
<laughs>
Hindi kami